Yo, what's up sa inyo mga kapampam? So, andito na naman ang makulit nyong kapampam. Good morning sa inyong lahat. Good afternoon. Good evening. Kung saan man kayong panig ng Pilipinas, bansa at planeta. So, ayan, ito ang aking almusal kasi may nagtitinda sa baba ng kung ano-anong almusal. Sopas, spaghetti, pansit, ginataang mais, at bilo-bilo. Siyempre, itong bilo-bilo kasi na-miss ko nga to. Kasi dati, meron kaming tanim na ube sa aming paligid ng bahay. So, pagka pwede nang harvestin yun, niluluto ni mother ang ube. At gagawing bilo-bilo. So, ayan, sinong mga nakakamiss ng bilo-bilo dyan, mga OFW. Siyempre, yung mga mahihilig kumain ng bilo-bilo, ginatan. Yan. So, kung anong tawag sa inyo, sa lugar nyo, sa probinsya nyo ng bilo-bilo, paki-comment down para alam ko, di ba? At yan na nga, tapos na akong kumain. So, pumunta naman ako dito sa talipapa, diretso sana. Kaya lang, pagbaba ko pa lang, eh, nakita ko si nanay sa tabing kalsada. At yan, mayroon siyang isang plangganang bangus na maliliit at bumili na nga ako niyan. Kalahating kilo, so 53 pesos. Ayan, o, di ba ilang piraso na rin yan, o. Eh, ulam ko na yan hanggang, di ba, tanghali, hapon, at saka may tira pa yan hanggang bukas sigurado. Kasi pwede na sa akin yung dalawang piraso sa tanghali, hapunan. Ah, di ba? May sobra pa. Kasi ako na nga lang dito sa bahay, mag-isa lang ako, kaya sobra-sobra na sa akin yan. O, baka may gustong manghingi, pwede rin. Punta kayo dito sa bahay ko, hanapin ninyo. <laughs> Joke lang. Baka hindi nyo mahanap. So, ayan. Salang na nga natin ang ating bangus. Pero may isa muna akong gagawin. So, alam ko, mga maano nyo, ano daw? <laughs> Nabubulol na ako sa aking pag, ano, ha, sa aking pag voice over. So, alam ko, yung iba sa inyo, ganito magprito mga kapampam. Taas ang kamay, oh ha. <laughs> Yung takot na takot kang tamaan ng mantika sa braso, sa mukha. Yun pa ang matindi pag sa mukha. Kasi may one time tinamaan din ako sa yung pinakang kanto ng mata ko. Ay, yung pula at saka ang sakit. Grabe. Very, very, very hurt. <laughs> Very, very hurt. So, alam ko, napakahirap magprito, di ba? Yung kulang na lang para kang nakikipag-espadahan, nakikipag-fencing, alam mo yung fencing? Yan, yung parang may ganyan, may armor ka. May ano ka sa mukha, may nakasalag. <laughs> So, ayan lang, ito yung aking prito. Antayin lang natin, oh. Ayan yung nakasalang ko. At maikwento ko rin.
Alam niyo ba mga kapampam, nung nabubuhay pa yung father ko? Kasi nag-aalaga din siya dati ng bangus. Tagapag-alaga siya dati sa fish pan ng bangus, tilapia. So dati, sawa-sawa sa bangus pag nag-harvest. Halos yung ref namin punong-puno ng bangus yun, baba taas. Ikaw na lang yung susuko na, ay nako, parang naumay ka na sa isang <laughs> linggo'y tilapia. <laughs> Pero nun, mula nung namatay na si father ko, so ayan, eto ako mag-isa ngayon. Tapos yung mga bangus na ganyan, bibilhin na. Diba? Dati libre lang pag nagha-harvest, napakalalaki pa noon. Ngayon, eto maliliit, okay na sa maliliit. <laughs> Pero ayan, namiss ko lang kasi si father. Kasi nga, pagka nakakakita talaga ako ng bangus tsaka mga tilapia, naaalala ko siya talaga lalo. Gawa nga ng, yan, ganyan yung inaalagaan niya. Pag pumupunta kami sa kanya, ayan, bangus pa rin, tilapia. So anyway, baka magkaiyakan pa. Ito na ang aking pritong bangus. Ayan, pwede na kayong kumuha kung kayo wala pang ulam. <laughs> At syempre, thank you Lord, may ulam at may kanin ako. At syempre, hindi din mawawala ang bago magkain, picture-picture muna, video-video. At ganyan din ba kayo mga kapampam mo? Ba, nabubulol ako eh. Yung nakataas yung paa para kakain. <laughs> Ano ba yan? Nabubulol-bulol ako. Kasi naalala ko si Papa eh. Sabi niya, uy, sinashoutout mo pa ako dito ha, sa balag mo. <laughs> So, ayan, aura-aura muna. Nga, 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 picture-picture, video-video. Ayan. So, ayan lang mga kapampam. At sana may ulam na din kayo. Thank you, Lord, sa pagkain na nakahain na naman sa aking harapan. At thank you sa mga sumusuporta. Shout out, thank you sa inyong lahat.